Magbibigay ho ako ng ano ng feeds niya.
Fry.
Ito yung hinaluan ko ng Atovi.
At yung ano ho nyo rito is fry sauce, yung maliliit na isda pa ito, no?
Fry.
Opo, hinaluan ko ng Atovi Primas.
So, fry mash po yan.
Oh.
Mm-hmm. Yung isang bag niyang ganito, kahit ako meron may video ako dito, isang bag niya, yung half kilo ng Atovi, yun ang nilagay ko.
Ah.
Ah, uh,
Ko yan.
halos hindi niyo makikita.
Ah, gano'n.
Ayan, yung
<laughs>
Mata lang, yung mata lang.
talagang bagong ano pa lang siya.
Aha.
Fry, fry siya.
Fry.
Maliit ho talaga, gaya lang ng buhok eh, ano.
Maliit na maliit.
Wow.
Ito hong size na to, ilang buwan na ho yan?
Ano lang ho yan, uh, isang buwan o uh, isang buwan.
thirty-two days daw. Isang buwan na yan.
Hmm.
Isang buwan, mga thirty days, ano ho?
February.
Hmm.
Ano ho yun? Nasa standard lang o yung ano siya?
Ang ano ng technician namin, uh, sinasabi niya eh malapad, ma ang maganda yung laki uh, at bilog. Uh, kaysa ang inaan niya, igagrams namin by next week.
Oh, random
Sampling.
Aha.
Ah, sampling, ho.
sampling po.
Mhm.
Mm-hmm. Ah, so
Eh,
Simpleng
ito po,
Gusto ko rin makita.
plastic lang pala.
plastic, tas kinakagat-kagat lang nila.
Ayan, may butas po.
May
Ah,
May butas sa
butas.
saan? May
Saan?
gilid.
mga butas sa gilid.
Mm. Doon nila nauubos yung ano, ayan yung feeding bag nila.
So, dito po. Saan yung butas? Ah, ito po. May, bu- may
ayan.
Mm, ayan, makikita nyo malalaglag.
mga butas.
Mm.
Ayun, oo.
Ah, okay. Nandito naman po tayo sa native pigs ni uh, alaga ni Sir Randy. Mga ilan po itong mga alaga nyo?
Ah, uh, yung nanganak ko ngayon na limang inahin, lahat-lahat ng total na biik niya is thirty pieces.
Oh, ang dami.
Aha.
Isang, isang anak lang po yon.
Isa, isa, ah, uh, yung iba, uh, bago lang nanganak, yung iba mga tatlong beses.
O, unang anak po yan.
Oops. Ganun po.
So, makikita natin. Ayan. Sir, mga ilang uh, taon na ba ho yung mga inahin?
Yung nandiyan sa dulo ko na may sampung anak, siguro nasa ganon, two years.
Ah, okay.
Eto, eto, siguro ganon din. Tapos yung nandun naman na, yung mga konti ng anak, halos wala pang isang taon. Ah, uh, ano lang sila, bago lang. Pagka first time ng anak, talagang konti lang ang inaanak ko.
Ano, anak?
Pagka naman yung dati na nanganganak, uh, pinaka ano nila yung pito hanggang sampu na piraso ng biik ho.
So, ano pinakakain niyo ho dito sa mga baboy na to, sa native?
Nag nagpipits din ho ako ng darak. Ah, uh, hinahaluan nung kasama ko ng Atovi. Ah, sa isang timba, ganun din ho, dalawang scoop.
Aha.
Ang tubig, ganun din ho. Pa sa isang timba, ah, halo din sila ng Ah, scoop.
So may Atovi po sa tubig, may Atovi sa feed.
Na pizza po.
Ito ba sir purong native? Pati yung barakong ginamit ninyo native?
Purong native po. Aha. Mhm.
Matagal na ba kayo nag-aalaga ng native pigs? O first time pa lang?
Siguro, siguro nasa ano na rin, nasa four years. Ganyan ho.
Ah, four years.
Ah.
So, anong time na wala pang Atovi, tsaka may Atovi, ano naman ang difference na napansin nyo diyan?
Eh, hindi rin ho kayo makakatagal dito sa loob ng kulungan. Eh, yung tindi ng amoy niya.
Ah, gano'n, mabaho.
Oo. Mabaho siya kasi mas madalas yan kumakalkal ng putik.
Mhm.
Mm.
Ayun na. Ah, tapos, ah, yung iba lang din, ang obserbasyon ko, parang napaganda sa dami ng inanak ngayon. Yun, nagulat ako, ten pieces, hindi naman nanganganak ng ten pieces yung baboy.
Yung native.
<laughs> Ang native kasi, hindi naman ganun siya karami talaga mga anak.
Ang,
Usually po ilan ang inaanak nila nung hindi pa kayo?
Pito, pinaka, ano ho, pito.
Pinakamadami na po yun.
Hmm.
Pinakamadami na yon.
tapos norm, normally ho, yung mga native pigs na ito, ano, ang alam ko diyan, mabagal lumaki eh.
Ah, ah. Ayan ho, yung tingnan nyo yung biik ko ngayon. Simula na gumagamit din ako ng Atovi. Tingnan nyo yung mga biik ko.
Ah.
eleven days pinakamatanda yan. Hindi lumalaki ng ganyan ng biik ko na eleven days. La, eh, yung mga ganito ko, tsaka yung nandun ko pa ho sa unahan.
Aha.
Magaganda ko kasi ang ano nila, pare-pareho yung size
Pare-pareho ang
Ito, eh, eh,
nila.
Mm, yung
laki.
eh,
size niya, yung bilog nung katawan nung biik, ganun ho.
Iisa lang.
so ito, eleven days ho to.
Ah, eleven days po.
Aha. Eh, nung nagpatay ho kayo, nagkatay ng may Atovi tsaka walang Atovi nung araw?
Yung, yung barao kasi sinasabi nila, kumbaga may panghe.
Aha.
Pero nung nag-aatobi kami pag naglilitsyon, wala naman. Kahit dati lumalasa ho.
Aha.
Eh ngayon, hindi rin naman eh.
Pero yung lasa niya, mas malinamnam ho ba compared yung wala?
Ah, mas masarap ho talaga, mas malinamnam. Yung pinakakarne niya.
So naka-stick po kayo sa darak na pakain sa kanila o may iba pa kayong hinahalo?
Ano, na, ah, nag-aasola rin ho ako sa kanila.
Sa baboy. So yun lang po yung pinapakain nyo sa kanila.
Hmm. Hmm.
Darak at asola.
Darak at asola.
Asola. Malapit na ako umani ng mais. Yung tanim ko rin ng mais, yun din ang mangyayari na halo sa pagkain nila.
Pakain.
Hmm.
Well, ayan. So maraming maraming salamat ho sa mga information na makakapanood nito. Sigurado marami silang matututunan.